I want it all before I'm gone. Uh.
Tingnan ko yung mga kasama ko mga ka fishing. Siyempre natutulog siya kasi ano, nagpalaot pa kami at malayo pa yung biyahe namin, at yung mga kasama ko naka, parang naiinitan na sila kasi walang ano, walang trapal. At ayan na mga ka fishing, siyempre sa paglalakbay natin ngayon, merong dolphin. Hi mga ka fishing, pagpunta natin ng laot, nakakita tayo ng dolphin na naglalangoy doon sa karagatan. Siyempre mga ka fishing, titingnan natin kung anong mga ginagawa nila. Ayan, siyempre nabidyoan ko kasi nakakatuwa silang tingnan mga ka fishing. At siyempre mga ka fishing, sa mga nagtatanong kung anong klaseng dolphin po, ito po ang sisikan na dolphin mga ka fishing. At para silang naglalaro, nakakatuwa silang tingnan mga ka.